Hi, hello! Good morning! Una sa lahat, huwag po nating kakalimutan na magpasalamat sa Diyos dahil ginising niya tayo ngayong araw. At nasilayan natin yung ganda ng lugar na to. Kasi sabi nga nila, bawat gising is a blessing.
I'm on a tree.
Gusto ko nga sanang gisingin yung asawa ko. Ang kaso, sobrang himbing ng tulog niya. So, natutuwa akong makita siyang ganyan kasi every time na lumalabas kami noong nagda-dialysis siya, hindi siya nakakatulog.
For me, I'm on a tree. If there's anybody looking for me, I'm on a tree.
Pati yung dalawang kasama namin ay ang sarap din ng tulog nila. Habang yung dalawa naman, ito, nagiinit na sila ng tubig para pangkape.
Seen as they wither. Summer will go and a bird lost a feather. Yeah,
So finally, ayan, nagising na din yung asawa ko. Ang sarap magmuni-muni sa lugar na to, napakatahimik, napaka-fresh pa ng hangin. At sobrang napakaganda ng view.
Looking for me, I'm on a tree. If there's anybody looking for me, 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 for me.
Maya-maya nga, ito nga't napakuha pa kami ng kape. Ang sarap kasing magkwentuhan sabay kape.
But it doesn't matter. No, it doesn't matter. Oh, I've had enough, had enough of bad weather. Flowers they bloom and I've seen as they wither. I lost my head and a bird lost a feather. Yeah, it can be strange, but I still got my letter. I'm on a
Buti na lang talaga, napakaganda ng weather ngayon at nasilayan namin yung ganda ng sunrise ng Mapanuepe Lake.
I'm on a tree. If there's anybody looking for me, I'm on a tree.
Ang sarap magmuni-muni. Ang sarap mamasyal.
If there's anybody
Yung tipong napapaisip ako na sana ganito na lang yung buhay, yung wala ka ng ibang inaalala, kundi yung pagkain mo, yung pagtulog mo, yung kung saan kaya tayo pupunta, mga ganyang bagay. Grabe, iniisip ko pa lang eh sobrang sarap at sobrang gaan na sa pakiramdam.
Hello everyone. Welcome to Mapanuepe.
Good morning, good morning, good morning.
Gusto niyo yung ganito? Gusto mo yung ganyan? Oo.
Oh, hindi luto.
Good morning, good morning.
Bro, yung sa akin.
Ma'am, anong ginagawa mo dito, ma'am? Hindi ka naman kakakuan dito sa ano.
Nagbebenta po ako ng souvenir, sir. Baka gusto niyo pong bumili.
Wala, ayaw namin.
Bakit? Meron po akong souvenir dito, sir.
Subinig. Subinig.
Baka gusto niyo po ng papaya, sir. Meron din po. 100 lang po.
Hindi nga namin gusto kung sinong bumili niyan.
Hindi nga kailangan papaya dito, ma'am.
Ayaw niyo ng papaya.
Alat.
Sabi niya Irene,
<laughs>
Maalat yan.
naawa lang ako dun sa nagbebenta, sabi niya.
Naawa daw siya. Eh, binigyan nila sa pera.
Hindi ko naisip yun eh.
Kaya mo bigyan ng pera, tapos huwag mo nang ibigay yung papaya.
Ano, sayang niya ngayon yan, oh, makukonsensya ka pa. Ang daming hindi kumakain dito sa mundong ibabaw.
Kaya nga, sayang yung papaya. Mm.
Siyempre.
Napabili kasi tayo ng papaya kay tatay kanina kasi pambili nga daw po niya ng bigas niya.
Bili-bili ng papaya.
Bigay mo sa kambing.
Pero yung mga kasama ko, ayaw pala nila ng papaya, kaya ako na lang ang kakain niyan. Ito nga pala yung pang-umagahan namin. So merong tuyo, kape, itlog, at saka hotdog. Ito yung laging sinasabi ng asawa ko na hindi naman talaga nagmamatter kung ano yung pagkain mo. Ang importante, na-enjoy mo yung lugar at yung company ng mga kasama mo.
<laughs> Mabibelo na na. Pelak ka eh.
Hindi yung ganun kung saan daw itatapon yung basura, yung tanong ni
Mag-hello-hello ka dyan, ah.
Eh, pwede mo na itapon sa sasakyan.
Renz kanina. Yung umagang-umaga pa lang, eh nag-aasaran at nagkukulitan na kami.
No? <laughs> Carbs. Kaya sa balay ginigi mo nila. <laughs> Tarantado ka.
Hindi naman mo Yung palabay.
Pero,
Perp. Ginit-git mo ba ya?
Anong ginitgit?
Lipat lang ako ng Steve!
bugir tayo na to.
Ano?
Nakabuta ako ito. Paigid na.
May bawang ba tayo? Ito bawang ba?
Gis, gis, gis. Ay, ano mo?
Tuyo.
Ah, kay kir ko man kanya.
Ang gis, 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 ganito ang pariwan.
Hotdog. Since ready na po yung pagkain namin, eto na at kakain na po kaming lahat.
Kastanan! Sige mo na. Isang kalong nila.
You know where to cut me to my core, and the night's just about done. Telling me to come in for a nightcap, but it's been a long one. And I see right through your baby blue, and I know what's on your mind. Oh, it feels like I've got questions I keep asking every time. Like, should I stay or should I leave? Baby, I don't know. With your hands
Maya-maya pa nga, eto at inaayos na po namin yung mga gamit namin kasi kailangan na po namin bumahe papuntang Masinloc.
close it Oh, baby, I don't know With your hands on me, with your hands on me. Spin your favorite record in the kitchen, girl, we're dancing.
So yung mga basura nga pala natin, eh kailangan nyo lang pong ayusin sa isang garbage bag at itabi kasi meron pong umiikot para kunin ito. No wonder, kahit sobrang daming taong pumupunta dito, eh malinis pa rin yung paligid.
I feel you grab my hand when I start moving towards the door. Like, should I stay?
And yes, we are all set. Ready na po tayo na pumunta sa ating second destination. Syempre, dito pa rin po yan sa Zambales, ang Masinloc.
It down. I just one more drink. Oh, baby, I don't know. With your hands on me.
Hay, ang hirap namang iwan ng lugar na to. Yung tipong gusto ko pa sanang matulog dito ng isang gabi pa. Ang kaso nga lang, meron tayong itinerary na sinusunod, kaya kailangan na din po naming umalis talaga.
Should I stay? Should I leave? I don't know. Your hands on me. Yeah. Hands on me. Hands on me, hands on me. I don't wanna leave with your hands on me. Hands on me, hands on me. I don't wanna leave.
Napaka-memorable talaga ng lugar na to para sa amin, lalo yung spot na to. So hulaan nyo na lang kung bakit memorable siya. Abangan nyo naman po bukas yung next vlog natin, dadalhin naman namin kayo sa Masinloc. So kung nagustuhan nyo po yung video na to, please like, share, and follow for more. Thank you so much!